Nhel 2204, your pageant vlogger host. Subscribe!
Bago umuwi ng Pilipinas, ang ating Miss Universe 2024 Continental Queen Asia na si Miss Philippines Chelsea Manalo ay ramdam na ramdam nito ang pagmamahal at ang suporta hindi lamang ng mga Pinoy fans kundi international fans at supporters ng ating pambato. Talaga namang kakaiba ang ganda at galing ng ating pambatong si Chelsea Manalo, kaya't minahal siya ng nakararami. Marami nga ang gustong manalo at makoronahan ng ating pambato, ngunit ito ay nakatadhana para kay Miss Denmark na kinoronahang Miss Universe 2024. Sa ngayon ay ini-enjoy pa ni Chelsea Manalo ang kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe Asia, ang Continental Queen ng Asia na si Chelsea Manalo, and excited na siya upang umuwi sa Pilipinas at ma-celebrate ang victory. Once again, we are very proud to our very own Chelsea Manalo and thank you for bringing so much pride and honor para sa Pilipinas. Patuloy pong maging updated sa channel na ito sa pamamagitan ng pagpindot ng subscribe button. Marami pa mga bagong balita at mga bagong updates ang aming ibibigay. Maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat sa iyong pag-subscribe.